Dadako na sa urgent measure. The resolution authorizing the local chief executive, Honorable Jesulito A. Galapon, to enter into a collection remittance agreement by and between the local government unit of Guimba and Philippine Health Insurance Corporation or PhilHealth. B, to enter a supply consignment agreement for the Guimba Community Hospital by and between the LGU of Guimba and Medical Pharmaceutical Specialties Incorporated, and to approve the Guimba Community Hospital Board of Trustees Resolution Number 11-23 and Resolution 12-2023. Ang sponsors, SBM Attorney Virgilio G. Fabros, Vice Chairman, Committee on Health, considering that the chairperson is not around.
Madam Chairwoman, tungkol po dito sa resolutions A and B, minumungkahi ko po na mamaya na natin talakayin. Baka dumating po ang chairwoman ng Health. Ito namang letter C, Madam Chairwoman, to approve the Guimba Community Hospital Board of Trustees Resolution number 23 and number 12, series of 2023. This pertains to increase o collection of payment for treatment of anti-rabies. So may I suggest that this be referred to the Committee of Ways and Means because it will involve an ordinance payment, tax po ito, kailangan po ng public hearing ito, yung hinihiling ng Guimba Community Hospital na maningil na sila sa mga magpapagamot sa mga nakagat ng aso. So, dapat matalakay po ng husto bakit maniningil na, dati ay libre. So, may I suggest that this be referred to Ways and Means and jointly with the Committee on Health, Madam Chairwoman.
Sa ating Guimba Community Hospital upang nang sa ganun po ay hindi na po tayo maglabas ng puhunan at magamit po natin yung kanilang gamot at ng pagkaraan po ng ilang buwan ay ma-inventory po natin at saka pa lamang po tayo magbabayad. So yun lang naman po ang pinakabuod ng dalawang kahilingan na nakapaloob po dun sa request ng ating mahal na punong bayan. Ito naman po ay napagtibay na sa ating board meeting noong pong August at ngayon pong September. Actually po, gamot po ito.
Na kung saan po
Actually, yung component po niya ay mga Syrup at saka capsule na bitamina para po sa matanda at saka sa mga bata. At meron pa po yata ang gustong ihabol din na parang antibiotic. Ano po? Ito naman po ay makukuha natin. Kagaya rin po ito ng mga ibinebenta sa mga malalaking butika rito sa ating bayan. Halimbawa yung sa Mercury at saka po sa Manson Drug. At nang sa ganun po ay magkaroon din po tayo ng sarili natin. Pero ang nais po sana nating mangyari, kaya po tayo nag-undergo ng supply consignment agreement ay para po maibenta natin na mas mababa kumpara po dun sa presyo dun sa labas. Ano po, para nang sa ganun, kahit papaano ay makatulong po tayo sa ating mga kababayan.
Opo,
Radyo Natin.